Yeah. Melson to. Para sa bayan na pagod na. DPWH daw nasunog o baka sinunog ba? Ewan ko. Kasi parang laging ganun na lang. Sino bang tunay? Sino bang kalaban ng taong bayan? Gobyernong ewan ko, puro press release. Pag may aberya, biglang may twist. Nasunog daw ang opisina ng DPWH, pero tanong ng masa, totoo ba to, pre? May mga papel daw na nawala, mga proyekto raw na di natapos pa. Tapos pag may tanong, tahimik lahat, walang may alam. Pero lahat may kotse at bahay na malapad. Gobyernong ewan ko, sino ba ang totoo sa inyo? Sinunog ba o aksidente lang? Basta kami rito, gutom pa rin araw-araw. Gobyernong ewan ko, puro pangako, puro show. Matigil na sana ang usapan. Mga buwaya, baka sakaling matauhan. May CCTV raw pero wala namang kuha. Bakit pag mahirap ang bilis magduruha? Pero pag opisyal, biglang tahimik, parang magic. Nawala ang ebidensya, tragic. Ang pera ng bayan parang abo, nasunog na, parang wala nang bago. Pera namin pinaghirapan, napupunta sa alon, habang kami dito nagtitiis sa utang at kulong. Gobyerno ewan ko, sino ba ang totoo sa inyo? Sinunog ba o sinadya nyo? Basta kami rito, sawa na sa dulo. Gobyerno ewan ko, puro pangako, puro show. Matigil na sana ang usapan. Mga buwaya, baka sakaling matauhan. Kaya sigaw ng masa, tama na! Gisingin nyo na, 'tong sistema bulok na. DPWH, gobyerno o kung sino man yan, basta totoo, yun lang ang kailangan. Gobyernong ewan ko, hanggang kailan ganito? Yeah.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.